Mga kababayan, balita ko po, kikilos na ang mga Katoliko at iba pang mga reliyon para po burahin sa mapa etong Iglesia ni Manalo. Sabi ko sa inyo, natutulog lang ang Katoliko, pero pag yan ay ginising ninyo, tuldok na lang kayong mga Katoliko, mga ano kayo, mga igling kayo. Tuldok na lang kayo sa dami ng Katoliko, tandaan ninyo, 1% lang kayo sa dami ng Katoliko. Wala eh. Ginagago nyo yung mga Katoliko, ginagago nyo yung ibang mga reliyon. Akala nyo talaga kayo na yung pinakamalakas. Malakas lang kayong manloko, malakas lang kayong mambudol, malakas lang kayo na ano, kulto kayo dahil pera-perang labanan ninyo dyan. Alam niyo, sa totoo lang, kumpirmado po na talagang binigyan po ng bilyon-bilyon ng mga kalaban natin ito pong pamunuan po ng Iglesia ni Cristo. Kaya po ganito, nagsagawa agad sila na animoy peace rally kuno. Pero ang totoo, pamumulitika pala. Ha? Biro mo, buti sana kung magaganda yung sinabi ni Marcoleta. Hindi. Puro patama, puro paninira sa Quadcom. Ha? Yan ba yung peace rally ng Iglesia ni Manalo? Sa totoo lang, mga kababayan, hindi na po ako magtataka kung bakit napakayaman ng Iglesia ni Cristo eh, o Iglesia ni Manalo. Kasi nga, pera-pera ang labanan dyan. Kahit masama, kahit gago, kahit demonyo, basta mabigyan lang sila ng pera, gagamitin yung mga membro nila, kahit hindi na maganda yung kanilang purpose, kahit hindi na maganda yung kanilang ginagawa. Eh, biro mo, napakatanga ng mga Iglesia ni Cristo ni Manalo. Di ba? Peace rally, tas pinagsalita yung mga kalaban ng ating gobyerno. Pero ganun pa man, ayokong lahatin. Kasi balita ko, may ilang mga Iglesia ni Cristo na nung nagsalita itong si Marcoleta ay nagsialis at nadismaya talaga. Dahil tulad po ng sinabi ko, sino ba namang hindi madidismaya? Peace rally, may mga politikong nagsalita. Tapos yung mga sinasabi eh, hindi na related doon sa kanilang sinasagawang peace rally. Di ba? Panggagago nga eh. Hindi na tayo magtataka, talagang gago itong Iglesia ni Manalo. Sa totoo lang, mga kababayan, kung kikilos lahat ng reliyon sa ating bansa para turuan ng leksyon itong Iglesia ni Manalo, kukuyugin to. Walang magagawa ito dahil tuldok lang to sa dami ng Katoliko, tuldok lang to sa dami ng mga Muslim, tuldok lang to sa dami ng mga born again. Ito lang ang gusto ko sabihin sa mga Iglesia ni Manalo, ha. Reliyon kayo. Ha? Sa Diyos kayo maglingkod. Dapat yung inyong mga kilos ginagawa, merong involvement o merong ano, merong koneksyon sa paglilingkod sa Diyos. Mga putang ina ninyo. Magkano binayad sa inyo ni Bato de la Rosa? Akala ninyo hindi namin alam?
Ha? Akala ninyo hanggang ngayon, itatanggi pa ninyo, hindi kayo tumatanggap ng pera, mga deputa, imposible yan. Sa pagmumukha pa lang ni Manalo eh. Sa pagmumukha pa lang ng pamunuan ng Iglesia ni Manalo. Mga mukhang pera kayo, mga demonyo kayo, mga hayop kayo, mga deputa kayo. Maliban lang doon sa mga matitinong Iglesia ni Cristo na mayroong pagkakakilala talaga o pagkatakot sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Hindi ko nilalahat ha. Tamaan. Ha? Tamaan na ang matamaan sa sinasabi ko. Pero lilinawin ko, hindi ko nilalahat. Pero kung tatanungin nyo kung tinitira ko dito yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo, yes! Dahil hindi mangyayari yung mga yon kung hindi pinahintulutan ng leader ng Iglesia ni Manalo. Ha? Sa totoo lang, ayusin ninyo, masyado na kayong umaabuso, masyado na kayo nagiging mayabang. Akala ninyo kung sino na kayo, nagiging diktador na kayo, mga deputa kayo. Meron pa kayong pabanta-banta sa akin, mga deputa kayo. Ha? Tingnan niyo yung mga message sa akin, mga kababayan, ng mga membro ng Iglesia ni Manalo. Ang dami, puro pananakot. Dapat po, kung akong tatanungin, turuan ng leksyon itong Iglesia ni Manalo. Pugutan ng ulo lahat ng mga leader dyan. Sa totoo lang, para sa akin, okay na sana eh. May mga kaibigan na ako sa Iglesia ni Cristo. Muntik nyo na akong paniwalain na totoo kayo. Umaattend na nga ako eh, nakikinig na nga ako sa ano niyo eh. Pero sa pinakita ninyong katarantaduhan, kagaguhan, mga deputa kayo, kaya hindi na ako magtataka kung bakit taon-taon, daan-daan, libo-libong mga membro ninyo ang tumitiwalag na sa inyo. Dahil ganun kayo ka mga gago. Ha? Ang bilis yung mag-recruit kasi dinadaan nyo sa ganda ng simbahan. Pero ang tanong, maganda ba yung gawain ninyo, mga deputa kayo? Maganda lang simbahan ninyo, mga damit ninyo. Maganda lang yung aral ninyo, pero ang tanong, ginagawa nyo ba? Parang kayo yata yung nakasulat sa Biblia eh. Nagagamitin ng dyablo, isang reliyon nagagamitin ng dyablo para kontrolin yung panggobyerno, para mahirapan ng taong bayan. Mga tarantado kayo. Lalong-lalo ka na, Eduardo Manalo. Mukha kang mongoloid. Napakahambog ninyo. Porket ba sinasabi sa balita, maimpluwensyang reliyon. Diputa kayo, kaya lang naman kayo nagiging maimpluwensya dahil putang ina ninyo kung di ko pa alam. Ginagamit ninyong reliyon ninyo. Ha? Ginagamit ninyo sa pamumulitika. Kunyari pa kayo, mga hudas kayo, ay nakikinabang yung leader ninyo, ang nakikinabang yung reliyon ninyo mula sa pera ng mga politiko na gustong humingi ng boto ninyo, mga deputa kayo. O tingnan nyo, dahil sa sobrang galing ninyo, ilang presidente na ang sinuportahan ninyo na na-impeach dahil mga magnanakaw lahat. Meron ba kayong sinuportahan na hindi mga mandarambong? Halos lahat ng sinuportahan ninyo, puro mga mandarambong, mga manloloko, mga traidor sa bayan ng bansang ito. Gagaling ninyo. Pinipili namin yung mabuting mga politiko. Tangina ninyo. Pinipili nyo yung mga mandarambong kasi nakikihati kayo, mga putang ina ninyo. Maliban lang doon ha, excuse me, sa mga tunay na Iglesia ni Cristo.
Pagpaumanhin nyo, hindi po kayo kasama dito. Doon lang po sa involved, doon lang po sa tatamaan ng mga sasabihin ko ngayon. Kala ninyo, ah. Hindi habang panahon, Iglesia ni Manalo, magagawa niyo gusto ninyo, tandaan niyo yan, ha. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko, mga kababayan, hanggat tayo po'y nandito, tayo po'y magsasalita, tayo po'y makikipaglaban para po sa karapatan ng ating mga kababayan. Hindi po tayo papayag na basta na lamang tayo kontrolin ng isang reliyon na dapat sana ay pang-reliyon ng kanilang ginagawa. Pero hindi, pamumulitika. Pero ganun pa man, lagi po tayong susubaybay. Lagi po tayong magsasalita dito sa ating programa para po sa mga Pilipinong nakikiisa po sa ating pinaglalaban. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.